Hi, mga bata! Maligayang araw sa inyong lahat. Ako nga pala yung guro na si Binibining Aiza. Ito naman ang mga kasama kong mga guro.
Magandang araw, mga bata. Ako nga pala si Binibining Nidami.
Magandang araw, mga bata, at ako naman si Binibining Eva.
Magandang araw, mga bata. Ako nga pala si Binibining Gina. Magandang araw, mga bata. Ako pala si Binibining
Magandang araw, mga bata. Ako si Binibining Princess.
Magandang araw, mga bata. Ako si Binibining Mikaela. Magandang araw, mga bata. Ako si Binibining Gia.
Kami ang maghahatid at magbibigay sa inyo ng mga kaalaman
tungkol sa aming tatalakayin
iba't ibang wikang pumapasok sa Filipino. Handa na ba kayong matuto, mga bata? Halina't atin nang simulan.
Nang mapagtibay ang Konstitusyon taong 1987, ang nakasaad sa Artikulo 14 ay ganito. Sa Seksyon 6, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Samantalang nalilinang ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa batay sa umiiral na wika ng Pilipinas at sa iba pang mga wika. Ang nasabing probisyon, bagamat nagbibigay ng maraming kaisipan tungkol sa wikang pambansa, ay susi upang mas mabuksan ang pinto ng wikang Filipino sa ganap nitong intelektualisasyon. Ang mga kaisipang ito ay ang sumusunod.
Ang Filipino ang naging pambansang lingua franca ng Pilipinas dahil sa mga layunin ng pagpapalaganap ng pagkakaisa at mas malawak na komunikasyon sa kabila ng pagkakaiba-ibang wika at kultura sa bansa. Noong 1935, itinadhana ng Konstitusyon ng Pilipinas na magkaroon ng isang wikang pambansa at ang Filipino ay napili batay sa Tagalog, isa sa mga pangunahing wika sa bansa, dahil sa mataas na bilang ng mga gumagamit nito at ang kalakhan ng impluwensya nito sa mga rehiyon. Ang Filipino ay patuloy na umunlad at pinaigting bilang isang wika ng komunikasyon, edukasyon at gobyerno upang mapadali ang pagkakaintindihan mula sa iba't ibang rehiyon at upang magkaroon ng pagkakakilanlan bilang isang bansa. Gayundin, itinuturing itong isang simbolo ng pambansang pagkakaisa na nakapapaloob sa ideya ng bayanihan.
Ikalawa, ang wikang Filipino ay nasa lebel ng pagpapalago, pagpapaunlad at pagyayamanin. Ang Filipino ay isang wikang dinamiko, patuloy na nagbabago at umuunlad. Ang pagpasok ng ibang wika ay isang natural na proseso sa pag-unlad ng isang wika. Ito ay dahil sa pakikipag-ugnay ng mga tao sa iba't ibang kultura at lipunan.
Maraming halimbawa ng mga wikang pumasok sa Filipino. Halimbawa na rito ang salitang Ingles, Espanyol at Arabic. Ang mga salitang Ingles ay nakapasok sa Filipino dahil sa impluwensya ng Amerika sa Pilipinas. Ang salitang Espanyol ay nakapasok naman dahil sa kolonyalismo ng Espanya sa Pilipinas. Ang mga salitang Arabe ay nakapasok naman dahil sa pakikipagkalakalan ng Filipino sa mga Arabo. Ang pagpasok ng ibang wika sa Pilipinas ay maaaring positibo or mayroong positibo at negatibong epekto.
Sa positibong panig, nagiging mas mayaman at mas malawak ang bokabularyo ng Filipino. Sa negatibong panig, maaari itong magdulot ng pagkawala ng mga katutubong salita at kultura.
Sa deskripsyon ng KWF, ipinagdidiinan na ang wika ay buhay at dahil nga buhay ito, ito ay dinamiko. Ngunit pansinin ang proseso ng paglinang. Ang wikang Filipino ay ang katutubong wika na ginagamit sa buong Pilipinas bilang wika ng komunikasyon ng mga etnikong grupo. Katulad ng iba pang wikang buhay, ang Filipino ay dumaan sa proseso ng paglinang sa pamamagitan ng panghihiram sa mga wika sa Pilipinas at mga di katutubong wika at ebolusyon ng iba't ibang variety ng wika para sa iba't ibang saligang sosyal at para sa mga paksa ng talakayan at eskolarleng pagpapahayag.
Ang paghihiram ng mga salita sa ibang wika ay isang karaniwang pangyayari sa pag-unlad ng mga wika. Sa Pilipinas, ang mga wika ay nanghihiram ng mga salita mula sa iba pang mga wika, lalo na mula sa mga wikang Espanyol at Ingles. Mga halimbawa ng paghihiram sa mga wika ng Pilipinas. Halimbawa nito ay ang wikang Espanyol at ang wikang Ingles. Sa wikang Espanyol, ang halimbawa ay mesa, kape, libro. Sa Ingles naman ay computer, mobile phone, at internet. Ang paghiram ng mga salita ay maaaring magkaroon ng positibo o negatibong epekto sa isang wika. Maaaring magdulot ito ng pagyaman ng bokabularyo. Ngunit, maaari rin itong magdulot ng pagkawala ng mga katutubong salita.
Ayon kay Del Mundo 2016 at sa aklat ni Vega 2010, binigyang diin ang paghihiram sa mga wika sa Pilipinas at ang mga di katutubong wika. Totoong nanghihiram ang wika natin sa di katutubong wika o mga dayuhang wika, lalo na para sa mga konseptong walang direktang katumbas sa ating wika. Ngunit kaiba sa karaniwang Panghihiram ng wika ay naari na rin natin atin ang salitang ating hiniram. Itinuturing na ring Filipino ang mga salitang ito at itinuturing na ang mga ito ay ang iba't ibang wikang pumasok sa wikang Filipino.
Oops! Teka lang mga bata, hindi pa dyan nagtatapos. Pakinggan niyo kami sa aming kantang aawitin na may kaugnayan tungkol sa iba't ibang wikang pumapasok sa Filipino. Ito'y aming inihandog para sa inyo.
Oh, wikang Filipino. Ayan na, wikang Filipino, mga Pilipino, wika natin to. Ayan na, wikang Filipino, mga Pilipino, wika natin to. Wika ng bayan, pahalagahan. Tatak atin at pinanggalingan, paunlarin, pauunlarin natin. Wika paunlarin, dahil ito'y tatak atin, dapat pagyamanin at payabungin. Tangkilikin natin sariling atin, dapat pagyamanin at payabungin. Tayo'y Pilipino, gamitin natin ang wikang ito para sa edukasyon, ekonomiya. Sa pagkakataong to, taas noong ipagmalaki mo para sa mamamayang Pilipino.
May natutunan ba kayo, mga bata?
Tandaan niyo, mga bata, ang wikang pambansa ay Filipino.
Dapat payabungin at pagyamanin pa, mga bata.
Ito pa, ang wikang Filipino ay nasa lebel ng pag-unlad, paglago at pagyaman.
Hindi lang yan, mga bata, ang wikang Filipino ay isang katutubong wika
na ginagamit sa buong Pilipinas bilang wika ng komunikasyon.
Hanggang sa muli, mga bata! Bye-bye!